Ang isa sa mga pinakakakaibang pakikipagtagpo ni Jesus sa mga demonyo ay nagresulta sa mga entidad na ito na humihiling na ipadala sa isang kawan ng mga baboy. Ang ilang mga katanungan ay lumitaw. Bakit baboy? Bakit sumugod ang kawan sa lawa at nalunod? Ganun na ba sila kadesperadong bumalik sa underworld? Suriin natin ang hindi pangkaraniwang at supernatural na yugtong ito. Pagdating ni Jesus sa kabilang ibayo ng lawa, sa rehiyon ng mga Gadareno, sinalubong siya ng dalawang lalaking inaalihan ng mga demonyo. Lumabas sila sa mga libingan at napakarahas na walang makadaan sa lugar na iyon. Sumigaw sila, sinabi nila sa kanya, "Bakit mo kami ginugulo, anak ng Diyos? Naparito ka ba upang pahirapan kami bago ang takdang panahon ng Diyos?" Sa sandaling iyon, isang malaking kawan ng mga baboy ang kumakain sa di kalayuan. Pagkatapos ay nakiusap ang mga demonyo, "Kung palayasin mo kami, ipadala mo kami sa kawan ng mga baboy na iyon." Iniutos lamang ni Jesus, "Humayo ka." Kaya't ang mga espiritu ay lumabas sa mga lalaki at pumasok sa mga baboy. Kaagad, ang buong kawan ay tumakbo pababa sa matarik na dalisdis at itinapon ang kanilang mga sarili sa lawa na nalunod. Ang mga pastol na nag-aalaga ng mga baboy ay tumakas sa lungsod at sinabi ang lahat ng nangyari sa mga lalaking inaalihan. Pagkatapos ay lumabas ang lahat ng mga naninirahan upang hanapin si Jesus. Ngunit nang makita nila siya, pinakiusapan nila siya na umalis sa rehiyong iyon. Ngunit bakit hiniling ng mga demonyo na pasukin ang mga baboy? Mayroong ilang mga paliwanag para dito. Ang isa ay ang mga baboy ay itinuring na marumi sa ilalim ng batas ng mga Hudyo, kaya ginagawa itong isang angkop at simbolikong destinasyon para sa mga maruruming espiritu. Ang isa pang hypothesis ay ang kahilingan ng mga demonyo na ipadala sa mga baboy ay nagpapakita kung gaano nila kinamumuhian ang paggalagala ng walang katawan na tirahan. Hinahangad ng mga demonyo na magkaroon ng katawan dahil ito ang kanilang kalikasan. Ang pakikipag-usap tungkol sa masasamang espiritu ay maaaring kakaiba sa karamihan sa mga araw na ito. Gayunpaman, noong si Jesus ay nasa lupa, madalas niyang nagpapalayas ng masasamang espiritu, sinasaway sila at binabalaan ang mga tao tungkol sa kanila. Higit pa riyan, nagturo siya tungkol sa kanyang pag-iral at sa kanyang mga estratehiya.
Gayunpaman ngayon, maraming mga Kristiyano ang hayagang nagsasalita tungkol sa mga anghel, ngunit iniiwasang kilalanin ang katotohanan ng mga demonyo. Hindi ito nangangahulugan na dapat nating luwalhatiin ang mga naturang entity, ngunit hindi rin natin dapat baliwalain o katakutan sila. Ang katotohanan ay kasama sa ministeryo ni Jesus ang mga turo tungkol sa mga demonyo at pakikipagtagpo sa mga inaalihan ng mga tao. Kaya dapat tayong magkaroon ng kamalayan sa mga lalang ng kaharian ng kadiliman. Nag-iwan sa atin si Jesus ng isang mahalagang turo tungkol sa mga maruruming espiritu sa Mateo two forty-five, kung saan sinasabi ng kasulatan, kapag ang isang karumaldumal na espiritu ay lumabas sa isang tao, ito ay gumagala sa mga tuyong lugar na naghahanap ng kapahingahan, ngunit hindi nakatagpo ng kapahingahan. Pagkatapos ay sinasabi nito, babalik ako sa aking bahay kung saan ako nagmula. Pagdating nito, nasumpungan nito ang bahay na walang tao at maayos. Ang tao ay nagiging mas masahol pa kaysa sa una. May mga mahalagang punto na dapat tandaan dito. Maiintindihan natin na para tayong mga bahay, wika nga. Itinuturo sa atin ng Bibliya na ang ating mga katawan ay mga templo ng banal na Espiritu. Ang malinis na bahay ay tinatahanan ng Espiritu ng Diyos, habang ang maruming bahay ay pinaninirahan ng maruming espiritu. Ang talata sa Mateo two forty-four ay nagsasabing, babalik ako sa aking bahay kung saan ako umalis. Ang pansinin kung paano sinakop ng maruming espiritu ang lugar na tinutukoy ang katawan bilang kanyang pag-aari. Ipinakikita nito sa atin na ang mga espiritong ito ay may katalinuhan at diskarte. Kapag naninirahan sila sa isang tao, nagiging attached sila sa lugar. Pansinin ang wikang ginamit, babalik ako sa aking tahanan. Ngayon, tingnan natin ang ideyang ito ng maruming espiritu na bumabalik sa parehong lugar. Napansin mo na ba kung paano napalaya ang ilang tao mula sa ilang mga adiksyon o problema? Ngunit pagkatapos ay bumalik sa parehong mga pattern. Maaari silang mapalaya mula sa isang pagkagumon, isang problema, o ilang uri ng pang-aalipin, hanggang sa bumalik ang demonyo upang suriin kung ano ang itinuturing niyang tahanan. Sa makatuwid, kailangan nating maging lubhang maingat sa ating paglalakad kasama ng Diyos. Matapos tayong mapalaya, dapat manatiling okupado ang ating bahay. Kung ang banal na espiritu ay wala, kung walang bunga ng espiritu, kung gayon, ang bahay na iyon ay mahina.
Inilalarawan ni Jesus ang gayong sitwasyon bilang isang bahay na walang tao, na walisan at inayos. At ito ay nangangahulugan na ang karumaldumal na espiritu ay maaaring bumalik na may kasamang pitong iba pang mas masahol pang espiritu na nagpapalala sa huling kalagayan ng taong iyon kaysa dati. Pagdating sa mga demonyo, ang pagbanggit lamang ng paksang ito ay pumukaw ng iba't ibang reaksyon. Ang ilang mga tao ay nakakaramdam ng pagtanggi at takot. Ang iba, dahil sa impluensya ng makabagong kultura, ay tumitingin sa paksang ito ng may panunuya o maging bilang libangan. Mayroon ding mga curious lang at, sa matinding kaso, ang ilan ay sumasamba pa sa mga entity na ito. Anuman ang mga reaksyon, isang bagay ang tiyak, kahit na sa panahon ng pagtaas ng pag-alinlangan, ang espiritual na mundo ay may malakas na impluensya sa isipan ng maraming tao. Sa loob ng mga dekada, ang pag-aari ng demonyo at exorcism ay ginalugad sa kulturang popular na nagiging paulit-ulit na elemento sa mga pelikula, serye at iba pang anyo ng libangan. Noong nineteen seventy-three, ang industriya ng pelikula ay nayanig sa pagpapalabas ng The Exorcist, isang pelikula na ikinagulat ng publiko, ay naging isang malaking tagumpay sa takilya at nagbunga ng isang bagong genre sa loob ng sinehan. Mahigit singkwenta taon na ang lumipas, dos-dosenang at dos-dosenang mga pelikula tungkol sa possession at exorcism ang nagawa. Marami sa mga pelikulang ito ay umaasa lamang sa mga taktika ng pagkabigla at mga nakakatuwang visual effect, habang ang iba ay matagumpay na naibenta bilang batay sa isang totoong kwento. Ang horror genre ay maaaring ang pinakanatural na kapaligiran para sa mga gawang tumutugon sa mga demonyo, ngunit hindi lang ito. Mula sa mga parody film hanggang sa mga comic strip, madalas na ginagamit si Satanas, mga demonyo at impyerno bilang kumpay para sa komedya. Mayroong tiyak na iba't ibang mga dahilan para dito, ngunit ang libangan na nakabase sa demonyo ay nananatiling isang malakas na kalakaran. Marahil ay nakikita ng ilang tao ang mga demonyo bilang isa lamang elemento ng katang-isip sa loob ng malawak na mundo ng pantasya at mito. Para sa iba, maaaring may kakaibang pagkahumaling sa hindi alam dahil ang hindi nakikita ay may posibilidad na pumukaw ng kuryosidad. Ang kaunting katotohanang hinaluan ng maraming maling akala at ligaw na imahinasyon ay maaaring humantong sa lahat ng uri ng ideya, takot at haka-haka. Ang makikita ay maraming tao ang hindi alam o naiintindihan ang katotohanan tungkol sa mga demonyo.
Ang Bibliya ay nagbibigay liwanag sa madilim na paksang ito at ang kasulatan ay naghaharap ng isang ganap na naiibang pananaw kaysa sa inilalarawan ng modernong kultura. Sa isang bagay, ang mga demonyo ay tiyak na mas makasalanan kaysa sa maipapakita ng Hollywood. Sa kabilang banda, ang mga sumusunod kay Jesus ay hindi kailangang matakot sa mga kaaway na natalo na ng Panginoon. Sa mga ebanghelyo at sa aklat ng mga gawa, makikita natin ang ilang pagkakataon kung saan si Jesus o ang kanyang mga disipulo ay nakatagpo ng mga taong inaalihan. Kadalasan, ang mga demonyong ito ay tinatawag na maruruming espiritu. Iba-iba ang mga kondisyon, detalye at epekto ng mga pag-aari na ito. Ang ilang mga biktima ay matatanda, ang iba ay mga bata. Sa ilang mga kaso, isang espiritu ang naninirahan sa tao. Sa iba, maraming espiritu ang naroroon. Ang pag-aari ay tila nagbigay ng higit sa tao na lakas. Sa Marcos five one, halimbawa, sinasabi ang tungkol sa isang lalaki na madalas na nakagapos ng mga tanikala at tanikala, ngunit pinunit niya ang mga ito at walang sinuman ang nagkaroon ng lakas upang madaig siya. Sa Efeso nine twenty-eight, mayroong isang salaysay ng isang yugto kung saan sinubukan ng pitong hindi Kristiyanong kapatid na palayasin ng isang masamang espiritu. Ang lalaking sinapian ng demonyo ay tumalon sa kanila, marahas na inatake sila at pinatakas silang hubot-hubad at nasugatan. Ipinakikita ng Bibliya na pinahirapan ng mga demonyo ang mga may-ari sa kanila at ginawang miserable ang kanilang buhay. Ginawang bulag o pipi ng ilang maruruming espiritu ang kanilang mga biktima. Ang lalaking inaalihan ng isang hukbo ng mga demonyo ay tumira sa gitna ng mga libingan, palaging sumisigaw at sinasaktan ang sarili sa pamamagitan ng mga bato. Isang desperado na ama ang nagsabi kay Jesus na may masamang espiritu na nangingibabaw sa kanyang kaisa-isang anak na lalaki, dahilan para siya ay manginig, mapasigaw at bumubula ang bibig. Natitiyak ng ama na ito na sinisira ng dyablo ang kanyang anak. Ang mga paglalarawang ito ay hindi lamang kathang-isip na mga imbensyon ng mga manunulat ng senaryo sa Hollywood, kundi mga tunay na salaysay ng mga taong inari noong panahon ng ministeryo ni Jesus sa lupa.
Ang ideya ng pag-aari ng demonyo ay maaaring nakakatakot, ngunit ang mga sumusunod kay Jesus ay hindi kailangang magpadala sa takot. Hindi itinala ng Bibliya ang mga kwentong ito upang takutin tayo, ngunit upang ipakita ang kasamaan at puot ng kaaway at higit sa lahat upang i-highlight ang kapangyarihan at tagumpay ni Jesus. Sa maraming salaysay sa Bagong Tipan, sinasabi ng Bibliya na sinaway ni Jesus ang mga maruruming espiritu. Hindi siya nakipaglaban ng pantay-pantay sa mga puwersang may pantay na kapangyarihan, sapagkat siya ay nasa posisyon ng ganap na autoridad at kapangyarihan. Hindi nakipag-away si Jesus sa mga demonyo. Binigyan lamang niya sila ng utos at agad silang sinunod. Hindi siya natatakot sa masasamang espiritu, sa kabaligtaran, siya ang nagpukaw ng takot sa kanila. Kahit na humarap sa isang lalaking inaalihan ng isang pulutong ng mga demonyo, nagpatira pa sila sa harap ni Jesus at nakiusap sa kanya na huwag silang pahirapan. Ito ay malayo sa paraan ng pagpapakita ng mga demonyo sa mga pelikula. Nang harapin ng mga demonyo si Jesus, alam na nilang natalo na sila bago pa man magsimula ang anumang paghaharap. At ipinagkaloob ni Jesus ang gayunding autoridad sa kaniyang mga apostol. Nang ipadala niya ang labindalawang disipulo at kalaunan ang pitumput dalawa, binigyan niya sila ng kapangyarihan laban sa mga maruruming espiritu. Sa kanilang pagbabalik, ang mga disipulong ito ay masigasig na nagpahayag, "Panginoon, maging ang mga demonyo ay sumusunod sa amin sa iyong pangalan." Lucas ten seventeen. Sumagot si Jesus, "Nakita ko si Satanas na nahuhulog mula sa langit na parang kidlat. Narito, binigyan ko kayo ng kapamahalaan na yurakan ng mga ahas at mga alakdan at ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway at walang makapipinsala sa inyo sa anumang paraan." Hindi lamang tinatalo ni Jesus ang kaaway, pinoprotektahan din niya at binibigyang kapangyarihan ang kanyang mga tagasunod na manindigan sa kanya. Isinasalaysay ng Aklat ng Mga Gawa kung paano pinalayas nina Pedro at Pablo ang masasamang espiritu sa parehong paraan na ginawa ni Jesus ng may buong autoridad at garantiya ng tagumpay. Sa harap ng napakaraming kapangyarihan at tagumpay, ang mga sumusunod kay Jesus ay hindi kailangang matakot sa kaaway.
Gayunman, isang katalinuhan para sa mga Kristiyano na maging maingat sa kanilang mga kilos. Bagaman hindi natin kailangang katakutan si Satanas at ang kaniyang mga demonyo, dapat tayong maging maunawain tungkol sa libangan na nakapokus sa kanila at lumuluwalhati sa kanila. Para sa isang daigdig na hindi naniniwala at mapamahiin, ang mga demonyo ay maaaring isang kaakit-akit na elemento para sa mga paggawa ng entertainment. Gayunpaman, para sa mga sumusunod sa Diyos, dapat silang kilalanin kung ano talaga sila. Mga kaaway na napopoot sa sangkatauhan at hindi dapat katakutan, ngunit hindi rin sila dapat dakilain o ipagdiwang. Dapat tayong mag-ingat na hindi-hindi namamalayan na luwalhatiin ang mga entity na ito sa pamamagitan ng entertainment na ating ginagamit. Gayunpaman, mayroong isang mas makabuluhang labanan at isang mas malaking tagumpay na nakataya. Ang tunay na layunin ni Satanas ay hindi lamang angkinin at pahirapan ang isang pisikal na katawan. Ang target nito ay ang kaluluwa. Ang kanilang tunay na hangarin ay ilayo ang mga tao sa Diyos sa buong kawalang hanggan. Ngunit muli, nanalo na si Jesus sa labanang ito. Sa pamamagitan ng kanyang sakripisyong kamatayan at sa kanyang matagumpay na pagkabuhay na mag-uli, dinurog niya ang ulo ng ahas at tinalo si Satanas at ang kanyang mga hukbo. Para sa mga taong handang sumunod kay Jesus, hindi lamang siya nag-aalok ng proteksyon mula sa pag-aari ng demonyo. Ginagarantiyahan nito ang kaligtasan mula sa impyerno mismo. Ang tunay na tagumpay ay hindi sa pag-iwas sa mga demonyo sa horror films, kundi sa pagtanggap sa kapangyarihang magligtas ni Kristo na natalo na ang kaaway at ginagarantiyahan ang buhay na walang hanggan sa mga nagtitiwala sa Kanya.